Hello, magandang hapon sa inyong mga kapatid. Hallelujah. Narito na naman ako. Inutusan ng Holy Spirit upang iparating sa inyo ang kanyang mensahe nga dapat ninyo malaman ang mga tao dito sa buong mundo. Lord, narito ako, Panginoon. Gamitin mo lamang ako instrumento mo. Kayo, Panginoon, magsalita sa kanila. Hallelujah. Buksan mo, Panginoon, ang kanilang puso at isip. At, at kayo, Panginoon, magsalita sa aking mga labi, puso, Panginoon, upang ipahayag sa kanila ang mga salita mo na nais mo iparating sa mga tao dito sa mundo. Tungkol po sa mga nakikita mo, mga nakikita mo sa mga tao nga hindi kalugod-lugod ang mga pinagagawa nila. Amen. Purihin po ang Panginoon. Hallelujah. Hallelujah. Purihin po ang Panginoon. Hallelujah. Mga kapatid, narito po ang mensahe nga binigay ng Panginoon sa inyo. Ang topic po natin sa Salmo eleven verse five. Introduction, mga, mga talata na nagpapakita ng galit at puot ng, ng Diyos. Galit sa mga masama ang ugali at sinungaling at magnanakaw. Tatlo pong klaseng ito. Mga sinungaling, masamang ugali, magnanakaw. Ah, ah, ito po ang mensahe nga binigay ng Panginoon sa inyo. Pasensya na kayo mga kapatid kung ako'y nagsasalita nga nasasaktan kayo. Uh, wala akong magawa dahil inutusan ako ng Panginoon. Ako po ay evangelist. Ang Panginoon po ang nag-utos sa, sa akin upang ibahagi sa inyo lahat ang mga salita niya dahil nakikita ng Panginoon ang mga pinagagawa ng mga tao dito sa mundo. Hallelujah. Purihin po ang Panginoon. Ah, letter E. Sabi niya doon sa Salmo eleven verse five, ang sabi niya, ang Panginoon ay nagtatanggol sa mahihirap, ngunit pinaparusahan niya ang mga masama. Nandoon po yun sa Salmo eleven verse five. Pangalawa, Salmo thirty-seven verse twenty-eight. Ang sabi din ng Panginoon doon, ang Panginoon ay nagtatanggol sa mga matuwid, ngunit pinaparusahan niya ang mga taong, ang mga taong masama. Hallelujah. Nagtatanggol ang Panginoon sa mga taong matuwid. Ang, ang mga taong masasama ang ginagawa, pinaparusahan niya. Kaya wala ko magagawa kung yan ang mensahe ng Panginoon sa bawat isa sa inyo ng mga tao dito sa mundo. Dahil nakikita ng Panginoon ang mga pinagagawa ng mga tao. Hallelujah. At number three, makita po yun doon sa Isaiah thirteen verse eleven. Sabi ng, sabi ni Yahweh, aking parurusahan ang mundo dahil sa kanilang masasama, dahil sa kanilang kasamaan at ang at mga masasama dahil sa kanilang pagkakasala. Yan, parurusahan ng Panginoon ang mundo dahil sa kanilang kasamaan na pinagagawa. Kaya mga kapatid, tanggapin na ninyo ang Panginoon sa inyong mga buhay. At nawa, makasama tayo sa unang rapture na darating dahil ang Panginoon malapit na darating. Kukunin na niya ang kanyang mga anak na naglilingkod sa kanya. Hallelujah. Purihin po ang Panginoon. Ah, sabi din doon sa letter B, sabi niya, galit sa mga sinungaling sa mundo. Ang sabi doon sa Salmo one hundred nineteen verse twenty-nine, ang sabi doon, iwasan mo akong hindi mag, mag, simu, magsinungaling. Sabi niya, iwasan daw na hindi tayo magsinungaling at ipakita mo sa akin ang inyong batas. Sabi doon. Pangalawa, sabi doon, sa Zacarias, makita rin yon. Zacarias eight verse sixteen hanggang seventeen. Magsalita kayo ng katotohanan, ang bawat isa sa inyo sa kanyang kapwa-tao. Magsalita daw tayo ng katotohanan sa ating kapwa-tao. Huwag tayo magsinungaling kasi alam ng Panginoon ang tao nga nagsisinungaling. Magsinungaling man tayo sa tao pero sa Panginoon hindi. Mag, ang sabi niya sa kapwa-tao, magsipagkaisa kayo sa katotohanan at sa paghahatol at huwag kayong magsinungaling. Yan. Huwag daw po tayo magsinungaling sa ating kapwa. Kasi uh, ang Panginoon, nakikita lahat yan. Wala tayong maitago. Magnakaw man tayo, magsinungaling, magmura, kung anong mga ugali natin. Alam ng Panginoon yan. Wala tayong maitatago sa ating Panginoon. Makikita, number three, nakikita din po natin ito sa Colosas three verse nine hanggang ten. Huwag kayong magsinungaling, sabi niya, sa isa't isa na inyong ina, inalis na ang lumang pagkatao, pati na ang mga gawa nito. Pag tayo daw po, tinanggap na natin ang Panginoon, huwag na tayo magsinungaling dahil naalis na ang luma nating pagkatao. Hindi na tayo tulad ng dati nga tayo nagsinungaling sa ating kapwa. Ngayon, natin, tanggapin na natin ang Panginoon sa ating buhay. Hindi na tayo magkakaroon, magsinungaling pa sa ating kapwa dahil ang Holy Spirit ang magkukontrol sa atin. Hallelujah. Purihin po ang Panginoon. Ito din po sa letter C. Galit sa mga magnanakaw sa mundo. Hallelujah. Napakasakit, no? Galit ng pot ng Panginoon sa mga magnanakaw. Pasensya na kayo mga kapatid. Dahil nakikita ng Panginoon, ang mga tao sa mundo, marami ang nagnanakaw. Nakikita niya ito. Kaya ginamit lang ako ng Panginoon para ihatid sa inyo, para kayo magbago at tanggapin na niyo yung Panginoon sa inyong puso at bibigyan kayo ng blessing ng Panginoon para hindi na kayo magnakaw. So makikita yun po sa unang number one, sabi, sabi doon, doon sa Exodo twenty verse fifteen, huwag kang magnanakaw, sabi doon. Hallelujah. Ang sabi nga ng Panginoon, huwag tayong magnakaw. Kasi pag humingi tayo ng trabaho sa Panginoon, bibigyan tayo, magkakaroon tayo ng trabaho, hindi na tayo magnanakaw, di ba? Ah, kaya mahal ng Panginoon ang mga tao sa mundo. Ayaw niya nga magkasala siya. Kaya binibigyan, pinapalahanan ng Panginoon ang mga tao sa mundo kasi marami po ngayon ang mga nagnanakaw. Number two, makikita yun sa Leviticus nineteen eleven. Huwag kayong magsinungaling sa isa't isa. Huwag kayong magnanakaw at huwag kayong magkakasala sa isa't isa. Yan. Huwag tayo gagawa ng kasinungalingan sa ating kapwa. Huwag tayo magnanakaw. Huwag tayo, para hindi tayo magkasala sa ating Panginoon. Mga kapatid, ka, kinakatok na kayo ng Panginoon ng inyong puso. Makatok ang Panginoon sa labas ng inyong puso. Nais ng Panginoon pumasok siya sa inyong mga puso. Ayaw ng Panginoon na kayo ay mapahamak. Nais ng Panginoon makasama tayo sa kanyang kaharian. Kaya ang Panginoon uh, may ginagamit na tao para ipangaral ang mga salita sa buong mundo. Hallelujah. Hallelujah. Purihin po ang Panginoon. Number three, makita din po yun sa Epeso four twenty-eight. Sabi doon, ang mag, ang nagnanakaw ay huwag nang mag, muling magna, magnanakaw, kundi magtrabaho ng mabuti sa kanyang mga kamay upang makapagbigay siya sa nangangailangan. Yan. Ang mga tao daw po, uh, huwag na gagawin nga magnakaw, magtrabaho para, para sila din ay makatulong sa mga taong nangangailangan. At ngayon, humingi kayo ng tulong sa Panginoon mga kapatid. Magpray kayo. Bibigyan kayo ng Panginoon ng trabaho. Dabis pang ibibigay sa inyo para hindi kayo magkasala. Humingi lang kayo ng, sa Panginoon ng, ng hanap buhay. Bibigyan kayo para hindi kayo magkasala sa mga ginagawa nyo dito sa mundo. Dahil mahal kayo ng ating Panginoon. Ayaw kayo na mapahamak. Ayaw nga magkasala ang mga tao sa mundo. Kaya ito pinarating sa inyo na mensahe ng Panginoon. Purihin po ang Panginoon. At dito naman po sa letter D, Dito na po tayo magwawakas, mga kapatid. Ito ang puot ng Diyos sa mundo. Yan, ito na po ang puot ng Panginoon sa mundo. Sa mga taong matitigas ang ulo na hindi nakikinig, hindi, hindi nila, hindi sila nagbabasa ng Bible, hindi nagpe-pray, hindi humingi ng tulong sa Panginoon, humingi, hindi dapat maghingi ng, ng tulong sa Panginoon para bigyan sila ng trabaho, hindi na sila magnakaw sa mga tao. Ah, hindi man kayo nakikita ng mga tao nga ninanakawan ninyo, pero ang Panginoon nakikita kayo. Kaya lalo kayo mahirapan dahil sa ninakaw ninyo. Hindi ninyo pinagpawisan, hindi ninyo pinagpaguran. Lalo kayo mahirapan, lalo kayo magigipit, at lalo maghirap ang inyong buhay. Hallelujah. Sabi doon, ah, sa Deuteronomio, Deuteronomio, mahirap naman, Deuteronomio, sabi doon, thirty-two, verse twenty-one. Yan, basahin niyo din sa Bible. Ako'y magpapakita ng puot ko sa kanila. Sa, pa, sa paparusahan ko sila dahil sa kanilang mga kasamaan. Yan. Makita yan doon sa Bible. Mag, uh, basahin lang ninyo. Nandoon, sunod-sunod yon. Marami po yon. Uh, pag binasa po ninyo yon. Uh, paparusahan ng Panginoon ang puot niya darating sa mundo. Paparusahan ang mga taong mga makasalanan, mga masamang ugali, uh, nagmura, uh, uh, nagnanakaw. Hallelujah. Paparusahan ng Panginoon pag hindi sila nagbago. Kaya mga kapatid, kung ito ay narinig ninyo mga salita ng Diyos, tanggapin na ninyo ang Panginoon sa inyong buhay. Para lalo kayo pagpalain ng Panginoon, hindi na kayo magnanakaw, hindi na kayo magmumura, ang magagandang ugali ninyo, maging mabait kayo, at ikokontrol na kayo ng Holy Spirit, hindi na kayo magkakasala. Hallelujah. At ma, doon din po sa number two, uh, chapter two, oh, number two. So makikita yan sa, sa Salmo seven verse eleven. Ang Diyos ay isang hukom na nagpapakita ng puot, ng puot ko sa araw-araw. Yan. Ang Panginoon nakikita ang mga tao sa buong mundo, sa mga kasalanan ginagawa nila. Nandoon papakita ng Panginoon ang puot nila, ng puot ng Panginoon sa araw-araw. Ano yung puot ng Panginoon sa araw-araw? Lalo mahirapan ang tao kung ito'y galing sa magnanakaw, hindi naman lalago, hindi uunlad ang kanyang buhay, lalo lang pahirap ng pahirap.
Kasi nandyan ang puot ng Panginoon araw-araw. Nakikita ng Panginoon ang mga pinagagawa ng mga tao pag wala pa sa ating Panginoon. Kaya Lord, kaya ang Lord ang nangungusap sa inyo na nawa gumising na kayo mga kapatid, tanggapin na ninyo ang Panginoon sa inyong mga buhay. Hallelujah. Para hindi, hindi kayo makaranas ng puot ng ating Panginoon. Uh, number two, makikita din po yun sa Salmos. Ano, ayan, nabasa na pala natin. Number three na, uh, Apocalypse, makikita po yun. Apocalypse twenty-one verse eight, sabi niya doon, ngunit ang mga duwag, ang mga walang pananampalataya, ang mga marumi, ang mga mag- mamamatay tao, ang mga nanggagawang, ang mga sinungaling, at ang mga iba pang masasama ay ihahagis sa lawa ng apoy at asupre. Yan, di ba? Napakasakit mga kapatid. Ang galit ng Panginoon darating sa mundo pag ang tao hindi sila magbago. Hallelujah. Maliban na lang sa mga tao nga Kristiyano na, na tinanggap ng Panginoon sa kanilang buhay, na siya lang naglilingkod na ng totoo sa ating Panginoon, sila po hindi makakaranas ng ganitong apoy at asupre. Hallelujah. Kaya mga kapatid, hallelujah, uh, nawa ang makarinig kayo ng mensahe ng Panginoon na ito nga pinarating sa inyo. Hallelujah. Nawa tanggapin na ninyo ang ating Panginoon. Magbasa kayo ng Bible, nandoon yan, makikita ninyo. Hallelujah. Uh, hanggang dito na lang, ang mensahe ng Panginoon. Mayroon pa ito kasunod mga kapatid, kung ano pa ang ibibigay ng Panginoon mensahe nga parating sa inyo. Salamat Panginoon, purihin ka, dakilain ka. Lord, ipuin mo sa Panginoon sila, nawa makarating ito sa kanilang puso at isipan at tanggapin ka sa kanilang buhay. Lord, pagpalain mo sila, huwag mo sila hayaan na magkasala. Tulungan mo sila, Panginoon, kumatok ka sa kanilang puso, Panginoon, at pangusap ka sa kanilang puso at isip na nawa, Panginoon, magbago na sila. Ama, salamat. Pinupuri ka namin sa pangalan ni Jesus. Amen.